Magandang araw mga Kadiskartechicks! Welcome back sa ating YouTube channel. Sa video na ito ay pag-uusapan natin ng maliliit na gawi araw-araw na mga kalalakihan na maaring magkaroon ng malaking epekto sa kalusugan ng prostate. So nais mo bang mapanatiling malusog ang iyong prostate habang tumatanda? Panoorin mo ito hanggang dulo at huwag mag-skip para wala kang makaligtaang detalye. So wala nang paligoy-ligoy pa, tara na at simulan na natin. Disclaimer lang po, ang video na ito ay para lamang sa educational na layunin at hindi kapalit ng professional na medical na payo. Kung ikaw ay may nararamdamang sintomas o problema sa kalusugan, mahalaga na kumonsulta sa isang kwalipikadong doktor o healthcare professional para sa tamang diagnosis at paggamot. Ang bawat katawan ay unique, kaya't ang mga tips at impormasyon na ibinahagi sa video na ito ay hindi angkop para sa lahat. Palaging mag-ingat at alagaan ang iyong kalusugan. Mga gawi na tila walang malisya, ngunit maaari makasama sa kalusugan ng prostate. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, siguraduhin nakasubscribe ka na para sa mas marami pang impormasyon at useful content tulad nito. So number 1, labis na konsumo ng alak. Ang sobrang pag-inom ng alak ay nagdudulot ng iritasyon at pamamaga ng prostate tissue. Maaari itong magdulot ng hirap sa pag-ihi at iba pang hindi komportableng sintomas. Moderasyon ang susi. Isang baso ng alak paminsan-minsan ay maaaring magbigay ng antioxidant benefits nang hindi nakakakompromiso ang kalusugan. So number 2, paninigarilyo. Ang paninigarilyo ay hindi lang nakakasama sa baga at puso, kundi pati na rin sa prostate. Ang toxin sa sigarilyo ay nagdudulot ng pamamaga at nagpapataas ng panganib sa prostate cancer. So ang solusyon, gumamit ng nicotine patches o sumailalim sa therapy upang unti-unting matigil ang bisyong ito. So number 3, labis na pagkonsumo ng kape. Ang caffeine sa kape at energy drinks ay isang kilalang irritants sa prostate at urinary tract. So limitahan ang pagkonsumo ng kape at subukan ng mga herbal tea tulad po ng chamomile o tanglad para sa mas kalmadong katawan. Pero bago po tayo magpatuloy, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, i-hit mo na subscribe button. Now na, as in now na. <laughs> Number 4, labis na pagkain ng matataba at ultra-processed foods. Ang regular na pagkain ng fast foods at processed meals ay nagdudulot ng systemic inflammation na nakakaapekto sa prostate. Mainam na kumain ng mga natural na pagkain tulad ng kamatis, pakwan at bayabas na mayaman sa lycopene. Dagdagan din ng prutas, gulay at lean protein sa iyong dieta. So number 5, hindi sapat na pag-inom ng tubig. So kapag kulang po ang tubig sa katawan, nagiging concentrated ang ihi na nakakairita sa urinary tract at prostate. Uminom ng sapat na dami ng tubig araw-araw. Ngunit iwasan po ang sobra sa gabi para hindi madalas magising para umihi. So number 6, stress at kawalan ng mental wellness. Ang stress ay may direktang epekto sa hormonal balance at inflammation ng katawan. Nagdudulot ito ng mataas na cortisol levels na maaari magpalala ng prostate issues, pati na rin ang maglaan ng oras para sa yoga, meditation, o simpleng breathing exercise upang bawasan ang stress. So number 7 is kakulangan sa ehersisyo. Ang sedentary lifestyle ay nagpapabagal ng sirkulasyon sa pelvic area na maaaring magdulot ng discomfort. Simpleng paglalakad o light exercises tulad ng water aerobics ay malaki na ang maitutulong. Subukan din ang Kegel exercises para palakasin ang pelvic muscles. So ano naman ang mga natural na paraan sa pangangalaga ng prostate?
Una, pag-inom ng green tea. Ang green tea po ay may taglay na catechins, isang uri ng antioxidants na tumutulong sa pagpapababa ng inflammation at pagsuporta sa kalusugan ng prostate. Subukan ng 2 hanggang 3 tasa ng green tea bawat araw bilang bahagi ng iyong routine. So pangalawa, pagkain mayaman sa zinc. Kumain ng mga pagkain tulad ng kalabasa, sunflower seeds, at manok upang suportahan ang reproductive health. Ang zinc po ay mahalaga sa regulasyon ng testosterone at tamang paggana ng prostate gland. So pangatlo, pag-inom ng pomegranate juice. Ang pomegranate juice po ay kilala sa mataas na antioxidants na nakakatulong sa pag-iwas sa free radicals na nakakasira sa prostate cells. Uminom ng isang baso araw-araw para sa mas malusog na prostate. Pang-apat, stress management. Maglaan ng oras para sa relaxation techniques tulad po ng yoga, meditation, o deep breathing exercise. Nakakatulong ito na bawasan ang cortisol levels na maaaring magdulot ng inflammation sa katawan. Ang maliit na desisyon araw-araw ay may malaking epekto sa kalusugan ng prostate sa pamamagitan ng moderasyon sa alak at kape, pagtigil sa paninigarilyo, balancing diet, regular na ehersisyo, tamang hydration at stress management. Maaari mong mapanatili ang mas mahabang buhay na puno ng sigla. So, huwag kalimutang kumonsulta sa doktor upang maagapan ang anumang problema. Mga Kadiskartechicks, naway nakatulong po ang ating usapan ngayon tungkol sa prostate health at kung paano ito makakaapekto sa karanasan ng mga lalaki sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Huwag kalimutan na palagi ang alagaan ang ating kalusugan at mag-ingat sa mga sintomas na hindi normal. So yan mga Kadiskartechicks, sana ay may natutunan po kayo sa video natin ngayon. Bago po tayo magtapos, nais ko lang po munang i-shout out ang ating mga masusugid na tagapanood na sina Wilfredo Soliver, Titing Peñera, Pablo Cleofas Rivera, Jose Fontejon, Leo Cabang, John Gono Besinga, Reynaldo Malikdep, Cesar Balga, Glenn Yam Channel, Limian Michael Peralta, at kay John James Panga. Maraming salamat po sa suporta at panonood mga Kadiskartechicks. Kung may tanong pa kayo, i-comment nyo lang po at sasagutin natin yan sa next video. Nagustuhan mo ba ang video na ito? Huwag kalimutan mag-like at share para makatulong din po sa iba. At syempre, subscribe na rin para updated ka palagi sa mga ganitong usapan. Ingat kayo palagi mga Kadiskartechicks. Tandaan, mahalaga ang kalusugan kaya alagaan natin ang ating mga sarili at mahal sa buhay. Kita-kits ulit sa susunod nating kwentuhan. Let's spread love.